Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, muling nasubok ang tapang at determinasyon ng Philippine Coast Guard matapos humarap ang isang barko nito sa tatlong warship ng China na agresibong nagmanyobra upang itaboy ang presensya ng Pilipinas sa sarili nitong teritoryo. Sa kabila ng malinaw na kakulangan sa laki, armas, at teknolohiyang militar kumpara sa People's Liberation Army Navy, napanatili ng PCG ang posture at hindi umatras, isang hakbang na muling nagpatunay na hindi basta-basta sumusuko ang Pilipinas lalo na kapag usapin na ng soberanya at karapatan sa karagatan. Ang insidente ay agad na nagdulot ng malaking pag-uusap sa social media, lalo na nang lumabas ang mga ulat na sa kabila ng tila nakakatakot na impresyon ng lakas militar ng China, marami palang kahinaan ang kanilang hukbong pandagat, mga kahinaang patuloy na ayaw nilang ilantad sa mundo. Ilang oras bago ang komprontasyon, nakatanggap na umano ng babala ang PCG dahil may namataang unusual na paggalaw ng tatlong PLA Navy vessels na mabilis na papalapit sa isang bahagi ng dagat na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa normal na kalagayan, ang presensya ng tatlong barkong pandigma ay sapat na para panghinaan ng loob ang sinumang mas maliit na vessel, lalo pa at ang barko ng PCG ay hindi dinisenyo para sa direktang labanan. Pero sa halip na umatras o kumabig papalayo, pinanatili ng kapitan at ng kanyang crew ang ruta at ipinakita sa mga Chino na hindi nila basta-basta pwedeng pilitin ang Pilipinas na talikuran ang karapatang idinidikta ng batas internasyonal. Dito nagsimula ang tensyon, kung saan nagkaroon ng mga peligrosong manibela at paglapit ng Chinese ships na muntik nang magresulta sa banggaan. Habang patuloy ang pagharang ng Chinese warships, nagpamalas naman ng disiplina at kahusayan sa pagmanyobra ang PCG. Hindi sila nagpadala sa mga intimidasyon, at dahil mas sanay ang mga Pilipino sa mismong lugar na iyon, nagawa nilang umiwas sa pinakamapanganib na posisyon ng hindi bumibigay sa pressure. Sa loob ng barkong Pilipino, nanatiling kalmado ang mga crew sa kabila ng mga radio warnings mula sa China na paulit-ulit na sinasabing nasa waters of China umano ang PCG. Subalit malinaw na kabaligtaran ito ng totoong sitwasyon. Ayon sa mga eksperto, isa ito sa mga taktika ng Beijing, ang paulit-ulit na pag-assert ng false territorial claims para lituhin ang publiko at mga dayuhang bansa. Marami ring napuna ang analyst sa naging kilos ng Chinese ships. Sa unang tingin, kahanga-hanga silang tingnan, malalaking barko, moderno ang radar at loaded ng weapon systems. Ngunit nang masuri ang aktwal na performance, lumabas ang ilang kahinaan. Una na rito ang kakulangan nila sa proper seamanship. Madalas, ayon sa mga dokumentadong insidente, masyado silang agresibo at minsan ay nagpapakita ng desperasyon sa pagharang sa mas maliliit na barko. Ito raw ay indikasyon ng kakulangan sa training, lalo na sa real-world maritime encounters.
Pangalawa, marami ring ulat na ang ilang barko ng China ay mabilis masira o magkaroon ng malfunction dahil sa rush construction na ginagawa nila para sa mabilisang military expansion. Ibig sabihin, hindi lahat ng ipinapakita nilang lakas ay tunay na operational o kasing epektibo gaya ng kanilang ipinagmamalaki. Habang nagpapatuloy ang tensyon, nagpadala naman ng monitoring support ang Armed Forces of the Philippines mula sa himpapawid upang tiyaking nasa maayos na kondisyon ang PCG at handang rumespond sakaling lumala ang sitwasyon. Hindi na rin bago sa AFP at PCG ang ganitong insidente, dahil halos linggo-linggo nang may pagtatangkang pagharang o pananakot mula sa Chinese Maritime Forces. Ngunit ang kakaiba ngayon ay kung paano nakikita ng international community ang unti-unting paglabas ng tunay na kalidad at kakayahan ng China, hindi lamang sa diplomasya, kundi pati sa militar. Habang malakas ang propaganda ng Beijing, iba naman ang lumalabas na datos sa loob. Maraming Chinese sailors umano ang kulang sa karanasan sa deep sea missions dahil karamihan sa kanila ay nag-aaral lamang ng theory at hindi dumadaan sa matagalang deployment tulad ng ginagawa ng mga bansang may malalaking navy gaya ng Japan, US, at UK. Isa pa, maraming engineers ang nagbitiw umano sa kanilang mga posisyon sa Chinese shipbuilding industry dahil sa sobrang pressure at impossible timelines. Dahil dito, ang resulta ay mabilis, maganda sa labas, pero may malaking tsansa ng internal problems na maaaring lumitaw sa mismong operasyon. Sa kabilang banda, kahit maliit ang budget ng Pilipinas kumpara sa China, ang ipinapakitang disiplina ng mga PCG at AFP personnel ay nagpapahiwatig ng mas mataas na kalidad ng training at commitment. Habang ang China ay umaasa sa intimidation at paramihan ng barko, ang Pilipinas naman ay nakaangkla sa precision, professionalism, at tamang paggamit ng batas internasyonal. At ito ang dahilan kung bakit mas pinapanigan ng international community ang Pilipinas, dahil malinaw na nasa panig ito ng legalidad, hindi ng agresyon. Pagkatapos ng halos isang oras na tensyonado pero kontroladong pag-uusap at maniobra sa dagat, umatras ng bahagya ang Chinese ships at lumayo ng distansya. Bagamat hindi nila tinanggap ang presensya ng PCG, hindi rin nila itinuloy ang anumang direktang aksyon. Sa pagsusuri ng mga eksperto, ang dahilan daw ay simple: alam ng China na mataas ang risk kung ipipilit nila ang confrontation dahil maaaring mag-trigger ito ng mas malawak na international response. At dito ulit lumalabas ang isa sa pinakatagong kahinaan ng Beijing: napakalakas nila kapag propaganda, pero napakahina kapag totoong escalation na ang usapan dahil ayaw nilang mawala ang mga economic partnerships at takot silang mapagkaisahan ng iba pang bansa. Sa huli, muling napatunayan na ang lakas ay hindi laging nasusukat sa laki ng barko o dami ng armas. Minsan, ang totoong kapangyarihan ay nasa tatag ng prinsipyo, tapang, at paninindigan.
At sa insidenteng ito, malinaw na ang Pilipinas, kahit paminsan ay mas maliit at mas limitado, ay mas handang manindigan kaysa sa China na madalas ay nagpapakitang gilas lamang pero kulang sa totoong backbone pagdating sa kritikal na sandali. Ang laban sa West Philippine Sea ay malayo pa sa katapusan, ngunit isa itong paalala na hindi kailanman dapat maliitin ang isang bansang lumalaban para sa tama, lalo na kung ang kalaban ay nagsisimula ng mapuno ng sariling kahinaan sa kabila ng ingay nila sa buong mundo.